Magandang hapon sa iyo, Angel. Ano? Gaano katagal na itong relasyon mo kay Ariston? Ariston.
Almost 2 years na po.
Madalas kang saktan?
Opo.
Doon sa 2 years na yun, mga ilang beses ka sinasaktan?
Hindi ko na po mabilang.
Hindi mo na mabilang, pero parate.
Opo.
Continuous. Tapos napag-alaman namin na despite yung ginagawa niya na yun, bumabalik ka pa rin sa kanya.
Umuwi na po ako sa amin noong February 11 po. Sabi ko maghiwalay na kami, ganon.
Mm.
Nanahimik na ako doon, nasa uncle ako. May bakery yung uncle ko doon, tulong-tulong ako.
Mm.
Hindi siya tumitigil panggugulo sa akin. Papatayin niya daw ako kasi may lalaki daw ako kaya hindi na ako babalik, ganon.
Mm.
Tapos sabi ko, di ba ayaw mong ano yun yung dinadala ko? Ba't mo ako pinapabalik ngayon?
Mm.
Sabi niya, hindi kita matiis, umuwi ka na eh. Sabi ko, buntis ako, kailangan ko din ng ama yung anak ko.
Mm.
Naisip ko. Ayun, nag-book ako nung March 11, bumalik ako dito. Tapos, pagbalik ko dito, sir, iba yung ano niya, yung galaw niya ba, yung araw-araw siya pa rin nag-inom.
Oo.
Akala ko nagbago na siya.
Mm.
Tapos yung dalawa niyang pinsan, nakatira doon sa inupahan namin.
Mm.
Mag-inom sila sa baba. Nasa kwarto ako. Tawagin niya lang ako pag palutuin niya ako. May ipabili siya doon sa tindahan.
Parang inaalipin ka niya. Kahit na dun sa mga pinaggagawa sa'yo, pinagpapatuloy mo pa rin yung relasyon ninyo.
Kasi alam niya po na wala po akong matakbuhan na iba.
Ayan.
Naghahanap lang po ako ng kalinga ba. Nung panahon kasi na pariwara yung buhay ko, siya yung nandyan. Tapos mabait po siya nung una. Di ko po alam na ganito po yung dadanasin ko. Pinatulog niya po ako sa kalsada. Binuhusan niya pa ako ng tubig. Nakailang barangay na po kami. Napatawad ko siya. Tapos,
Pinatawad mo tapos balik ka na naman.
oo, sinusundo niya pa rin ako doon sa barangay. Okay, patawad ko siya.
Naniniwala ka pa rin na magbabago siya.
Oo. Ito po yung pinaka-worst, sir. Di ko po ma-imagine. Hayop ata ako sa tingin niya.
Nung yung bang 4 na buwan yung tiyan mo, no?
Opo.
Sa sinapupunan, ano? Nagpunta ka ba? Regular naman ang bigyan natin ng tulong ito.
Wala pa po akong check-up. Hindi pa po ako naka-check up.
Opo, opo. Po ba yung pinagmulan po ng away po ninyo? Bakit ganyan po kalala?
This time po, yung selos po niya doon sa pinsan niya na pinatira niya doon sa bahay.
Okay.
Kasi yung una daw, yung ex niya dati, may nangyari daw din doon sa pinsan niya na nandoon. Sabi ko, ano naman paki ko doon sa nangyari sa kanila? Eh, ako din, may mangyari din sa amin.
Mm.
Seloso ba siya masyado? Ganyan.
Mm.
Alam mo, Angel, 23 years old ka. Itong si Ariston, 40 years old.
Opo.
Ang laki ng diferensya. Kailan mo siya nakilala?
2023 noon.
Oh, 38 years old na siya. Ikaw, 20, 23, mga 21 anyos ka pa lang. Ang laki ng pagitan. Ano bang trabaho nito?
Nagbabay and sell lang po siya ng ano, mga aso. Mayabang po kasi siya kasi ex-general daw po yung papa niya. Wala kang magagawa kasi wala ka namang pamilya. Palaboy ka lang.
Magandang hapon po, Doktora.
Angel ha, kasi 23 years old ka, hindi ka naman kasal. Tapos buntis ka, tapos ganyan na umiiyak ka. Alam mo ba, napakalaki ng epekto niyan sa anak mo. Ang nakakalungkot, hindi ka pa pala nagpapa-check up. So, ito ang priority mo. Unang-una, wala kang mahihita na maganda dyan sa partner mo. At the same time, kung sinasabi mong economic, dahil kasi nakadepende ka sa kanya, wala ka bang mauuwi ang magulang para matulungan ka sa ganyang sitwasyon?
Wala po. Meron pa akong kapatid, 3 years old siya. Iniwan niya lang po kami.
Okay, so ganito.
Saan-saan po kami pinatira, pasa-pasa sa pamilya.
Oo. Okay, ganito. Siguro no matutulungan ka itong grupo nila Senator Raffy Tulfo na ikaw ay mailagak sa isang yung sabihin natin sa mga kababaihan na buntis na ano na talagang walang na hindi na kailangan may magkakalinga sa inyo kasi may mga organisasyon na pwedeng tumulong sa iyo. Pero yung kalagayan mo na talagang dapat maintindihan mo na hindi ka na dapat bumalik sa taong yan, malaking factor kung matutulungan kita, magdi-debriefing tayo, magka-counseling tayo, pupunta ka lang dito. Pero tandaan mo ha, ang iisipin mo, hindi lang yung para sa kalusugan mo, kundi dun sa kalusugan din ng baby mo. At hindi ka na dapat at hindi pwede na ikaw ay makukuha sa magagandang salita or sinusundo ka ng dati mong partner. Tatandaan mo, yaan, nag-umpisa lang sa ganyan. Tapos napansin mo, palala ng palala yung sitwasyon. Baka mamaya, hindi na maganda yung mangyari sa'yo.
Opo.
Eh, ang dapat mong isipin, yung pangangalaga rin sa sarili mo, lalo na na meron kang aalagaan ding bata. So sana maintindihan mo ha, malaking tulong na ang ginagawa sa'yo ng grupo ni Senator, pero dapat lang ikaw din ay gumawa ka ng paraan na ayusin mo yung sarili mo. Hindi mo kayang pabaguhin ng isang tao kung ayaw niyang magbago. Kung gusto niyang magbago, Kagustuhan niya yon, hindi mo kagustuhan yon. Sana naiintindihan mo yon, Angel?
Yes, ma'am.
Kasi pag yung mga ganyan na katulad mo na may mga simptomas ng tinatawag nating battered wife syndrome, kinakailangan talaga ng counseling at matutulungan kita dyan. Pwede kang pumunta dito sa aming tanggapan.
Lahat po ng tulong gagawin po namin para maproteksyonan po siya. Maraming salamat po, Doktora Camille Garcia.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Magandang hapon po, Miss Joby Ramos.
Magandang hapon po. Yan po, attorney, noong January 20, 2024, dumulog po yan si Angel. Sinakluluhan po namin yan.
Opo.
Binugbog, ayan, sinampal, kinaladkad, ilang beses na tinadyakan sa tiyan, sa lieg, sinasagasaan ng motor ni Ariston Terry Padilla. Ngayon po, attorney, tinulungan po namin yan na maipakulong si Ariston.
Opo.
Si attorney, inuurong po ni Angel yung kanyang kaso. Yun po. Tapos, mayroon din po dito, attorney, na salaysay ni Angel na patawarin niya pagsamantalang sasama pa rin siya kay Ariston. Noong February 14, naulit na naman po, binugbog ulit siya. Paulit-ulit po, attorney. Actually, nakatatlong beses siyang pabalik-balik dito sa barangay. So ngayon, attorney, nalulungkot po ako kasi patuloy pa rin pala itong pananakit. At ngayon, nalaman ko na 4 months pa lang buntis yan. Eh, pinapatawag ko po, inimbitahan ko po si Padilla, hindi na rin po namin makontak. So, Angel, nalulungkot man ako kung anong nangyari sa'yo ngayon, pero alam mo naman, yung tulong namin dito sa Bausi Department ay hindi po nagkulang.
Yes, ma'am. Yes, andyan po sila lagi para sa akin.
Humantong po, attorney, na gusto ko siyang kupkupin kasi sabi niya wala siyang matitirhan po dito sa San Jose del Monte.
Opo.
Nag-offer po ako sa kanya na dito siya sa akin, may sahod, libre lahat.
Opo.
Eh, pinipili niya pa rin po, attorney, itong si Ariston.
Pinili ko pa rin siya.
Kaya nga po, maraming salamat po, Miss Joby, sa tulong po ninyo, no?
Yes po.
Oho, kaya nga po yung kinuwento po ninyo na paulit-ulit na violence sa kanya, tapos bumabalik ho uli.
Yes po.
Kaya, tapos meron nga ho siyang mga statement o dokumento o kasulatan na pinapatawad niya.
Yes po.
Yun nga po ang pina-assess namin kay doktora kanina.
Yes po.
Ang sinasabi nga niya ni doktora, dapat wag na ibalik.
Yes po.
Kaya tapos ihanap na lang itong si Angel ng makakatulong sa kanya habang siya ay buntis.
Yes po.
Eh maganda naman po yung offer ninyo.
Yes po, attorney.
Yes po, nung paulit-ulit, attorney.
Yes, ma'am.
Paulit-ulit po. Nung sabing walang matira, nag-offer na po ako sa kanya.
Oo, maliban po doon, kami rin po, hahanap din po kami ng ahensya ng gobyerno na maaring magkupkup muna sa kanya. Ang balak po namin, katulad din po ng balak ninyo, eh, paila na ng kaso ito si Ariston.
Po.
Ang magiging komplikasyon lang po ito, habang tumatakbo po ang kaso, kailangan pong tumistigo ito si Angel.
Yes, Angel po. Po.
Ma'am Joby, doon sa mga kasong ganyan po, no, walang mapuntahan, ano po yung, meron ho ba tayong ahensyang ng gobyerno para matulungan na rin po ninyo kami na siya po lalapitan namin?
Meron po tayong malalapitan dito po sa San Jose del Monte.
Okay.
Ang kailangan lang po, attorney, si Angel po, eh, kusa din pong sasama sa amin. Ang nangyayari po, hindi po. Kaya hindi po namin magagawa yung gusto naming tulong na pwedeng gawin kay Angel.
Ngayon, Joby, yan ha, narinig mo na yung offer o yung tulong na bibigay sa iyo ni Joby Ramos.
Opo.
Maaring pansamantala lang po ninyo, kupkupin nyo po muna, no? Ma'am Joby, ano?
Yes po, pwede po, attorney.
Tapos ihanap natin, magtulong po tayo, ihanap po natin ng tamang ahensya ng gobyerno na makakatulong sa kanya hanggang sa maipanganak niya na yung bata.
Yes po, kukupkupin ko po.
Our primary concern right now is the welfare of the child.
Yes po, attorney. Yes po.
Ito, Angel, hindi ka na namin, kahit na anong sabihin mo ngayon dito, hindi ka na namin papayagan na bumalik diyan kay Ariston na yan.
Yes po.
Tsaka, sa ngayon pa lang, nagtatago na yan. Pinapuntahan na namin kanina, hindi na raw makita. Pwede po namin ihatid sa inyo si Joby pagkatapos po niya dito.
Yes po, sir. Yes po. Yes po, attorney. Yes po, attorney. Kukunin ko po siya.
Opo. Ngayon, naintindihan po namin yon. Hindi ho, pansamantala lang po yon. Tutulong din po kami sa inyo at hahanap po tayo ng karapat-dapat na ahensya ng gobyerno para mapangalagaan si Joby hanggang sa maipanganak niya itong bata na ito.
Yes po.
Ano po?
Yes po. Yes po. Yes po.
Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din po, sir.
Nasa inyo na po ang kaso nito?
Kasi ganoon nga po, ito over ng barangay pero hindi rin po siya nagtuloy. So wala pong kasong na-file, sir.
Yung nag-file na po ako doon sa VAWC, ang dami pong pinrint nung pulis.
Oo.
Yung makapal na ihatid ko doon sa ano, piskal.
Makapal. Oo.
Sinundo ako doon sa unahan ni Aris, pinunit niya yun.
I-turn over uli namin sa inyo. Umpisan ho natin yung kaso nitong si Ariston. Ano po? Staff Sergeant.
Yes, sir.
Opo.
Yes, sir.
Papasamahan po rin po namin itong si Angel para makalapit uli sa inyo at maumpisahan po ito uling kaso sa inyo. Narinig naman po natin ng Staff Sergeant, ano?
Okay po, sir.
Talagang hanggang ngayon nakikialam, biro nyo, pinunit pa yung lahat ng mga papeles na galing sa inyo.
Opo.
Opo, sir.
Talagang napakawalang yan itong tao na ito. Kailangan bigyan na natin ng solusyon itong problema nitong si Angel. Tulungan po natin siya, Staff Sergeant, na makapag-file na po ng VAWC, ano?
Yes, sir. Opo.
Sargento, pwede po nating humingi na kaagad ng Barangay Protection Order na ma-issuehan na ito para hindi na po makalapit itong si Ariston Padilla kay Angel po.
Yes, sir. Yes, sir. I-endorse po namin sa Barangay Graceville para ma-issuehan siya ng Barangay Protection Order.
Opo. Once na lumapit po siya, halimbawa tumatakbo yung kaso, lumapit yung Ariston na ito, eh pwede na po natin arestuhin ano po.
Yes, sir.
Pag na-violate po niya yung Barangay Protection Order po.
Pag na-violate. Oh, yes, sir. For 15 days po, hindi pwedeng lumapit yung respondent sa ating biktima.
Opo. Opo. Pero ito lang pakiusap ko. Huwag ka nang babalik sa kanya. Ano ba naman yun?
Hindi na po. Ito na po yung pinaka-worst, sir. Pinatuloy, hinayaan niya po akong matulog sa kalsada. Binuhusan niya pa ako ng tubig. Ang hiningi ko lang sa kanya, pamasahe.
Ano ba?
Ayaw mo na sa akin. Pamasahean mo ko pauwi, sabi niya. Bahala ka, mamatay ka na lang dyan.
Tanda mo ito ha. Hinding hindi ka na babalik sa kanya. Mukhang walang kwenta itong gagawin natin pagka baka mamaya pag uwi mo doon, babalik ka na naman sa kanya.
Opo.
Pasisiguro ko naman kay Miss Joby Ramos na hindi ka pabalikin doon sa kanya. At sisiguraduhin hindi na makakalapit sa iyo yan. Hihingi tayo ng Barangay Protection Order.
Tutulong kami sa inyo, ma'am, at sa bata po, ma'am, ha?
Opo.
Sige po. Pero yun yung pakiusap ni Attorney Dan. Huwag na po sanang maulit ito.
Hindi.